<laughs> Hello po, happy midweek sa inyo pong lahat mga kapatid. Sa umaga po na ito ay uh, ngayon ay November fifteen. Yan, salamat po Brother Melvin at yun din po sa umawit. Yan. Hindi kagalakan o ang pagiging kagilagilalas. So halos pares lang din ito noong kahapon, ano? Hindi isang emosyon o hindi masiding kagalakan. Ito naman hindi kagalakan o pagiging kagilagilalas. Ah, hindi pala ito pa, parang ito ay hindi payabangan, ano? So tignan natin mga kapatid, ano? Yung ginamit dito ay Titus two, seven to eight. Tayo po muna ay manalangin. Panginoong Diyos, naming mahal na siyang naglalang sa amin, nagligtas sa amin sa krus ng Kalbaryo, at nangako muling babalik, kayo po'y patuloy na aming sinasamba, napakabuti niyo po sa amin, at kami po hindi niyo pinababayaan. Sa umaga na ito, aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Inyo po nawa kaming gabayan at bigyan ng mabuting kalusugan ang bawat isa sa amin. At bigyan niyo po kami ng karunungan na nagmumula sa inyo na ang aming mapag-aaralan ay lagi po namin ma-apply sa aming pong mga buhay. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa Titus chapter two, sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa. At sa iyong pagtuturo ay magpakita ka ng katapatan, pagiging kagalang-galang, wastong pananalita na hindi mapipintasan, upang ang kalaban ay mapahiya na walang anumang masamang masasabi tungkol sa atin. So ano po yung payo dito dahil itong si Titus ay uh, pinapayuhan dito ni Apostol Pablo. Ang sabi dito, uh, sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na ulirang mabubuting sa mabubuting gawa. Yan, ano? Ipakita na mabuti ang paggawa, ang pagtuturo ay mayroong katapatan. Paano ka magturo na may katapatan? Ibig sabihin, yung pagtuturo mo, yun din ay ina-apply mo. Yun yung, yun yung may katapatan, mga kapatid. O, pagiging kagalang-galang at yung pong pananalita ay appropriate doon po sa sinasabi. Bakit kailangan gawin? Para mapahiya ang kaaway. Walang iba kundi si Satanas. Ano? Mapahiya ang kaaway, mapahiya ang kampon ng kadiliman at mapapurihan ang ating pong Panginoong Diyos. May gawain ang Panginoon para sa iyo upang isagawa mo. At kung makikinig ka sa kanyang tinig, hindi ka mananatili sa kadiliman. Sabi po dito, mga kapatid, no, paano ang isang tao ay makakalabas sa kadiliman kung mapapakinggan ang salita ng Panginoong Diyos? Sabi po sa John ten twenty-seven, pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking kilala at sila'y sumusunod sa akin. So paano mo malalaman na ang isang uh, na isang aso ay sa iyo o ang isang tupa ay sa iyo kapag ka tumirinig ng iyong tinig. Yan. At mapapaking, kung mapapakinggan ang tinig ng Panginoon, sabi po dito, yan ang tupa ng ating pong Panginoong Diyos. Napakalinaw dito. No, kaya tayo ay nangangaral, nangangaral na nangangaral. Huwag tayong malulungkot, di nagpabinyag si ganito. Eh, maaring hindi siya yung tupa ng Panginoon na hinahanap natin. Bakit? Dahil yung tupa na mismo ng Panginoon ay nakikinig sa tinig ng ating Panginoong Diyos. Ngunit hindi sila susunod kailanman sa iba, sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba. Ayan, sa talatang singko. Sigurado akong inihayag sa iyo ng Panginoon ang kasakdalan at pagiging lubos ng uh, tumutubos na gawain, na mapuno ang iyong buong puso ng pag-ibig at pasasalamat, at upang iyong maihayag sa iba ang inihahayag sa iyo ng Panginoon. So ganito mga kapatid, ang tunay na tupa ng Panginoon, nakikinig sa tinig ng Panginoong Diyos, siyempre, sa alam niya ang tinig ng Panginoong Diyos at hindi nakikinig sa ibang tinig, mga kapatid. So, napaka ganda na sinasabi po dito. Totoo nga naman, ano, ang tunay na tupa ng Panginoon hindi nakikinig sa ibang tinig dahil nga hindi niya kilala yung mga yun eh. Ang tanging kilala lang niya ang ating Panginoon. So kung tunay tayo mananampalataya, hindi dapat tayo makinig sa haka ng ibang mga tao, sa sa opinyon ng kaaway, kundi tayo ay makikinig lamang sa ating pong Panginoong Diyos. Ang larawan ni Kristo na naiguhit sa puso ay mailalarawan sa karakter. Yan. Kaya hindi kaya katakataka, kung ikaw araw-araw nagbabasa ng Bible, araw-araw ka nakikinig sa devotional, araw-araw tayo nagbabasa ng lesson, dapat sana maiukit na sa ating puso ang larawan ni Kristo at mailalarawan ito sa ating mga karakter, sa ating pamumuhay. Eh bakit ganoon? Baka minsan yung pagbabasa natin ng Bible ay parang naging tradisyonal na lang o nagiging paulit-ulit. Alam niyo, nagiging tradisyon din yan. Yung pagbabasa ng Bible, alam mo yun, nagbabasa ka lang ng Bible, masabi lang na nakabasa ka, pero hindi mo naintindihan yung sinabi ng Biblia. No? Basta lang nakabasa ka. Alam, malalaman mo na yung tao basta lang nakabasa kung yung karakter niya hindi mailarawan si Kristo sa kanyang buhay. Yan yan ha. Sa praktikal na buhay araw-araw dahil kinakatawanan natin ang personal na tagapagligtas. No? Representative tayo ng ating Panginoon eh. Dapat nga kung lagi ka nagbabasa ng Bible, dapat ka ikaw ang pinakamabait sa church. Ikaw ang maunawain sa loob ng church, di ba? Ikaw ang pinakamaamo sa loob ng church, sa iyong community, sa iyong tahanan. Bakit? Araw-araw ka nagbabasa ng Bible eh. Every week, sumas nangingilin tayo. Sinasamba natin ang ating Panginoong Diyos. Dapat na iguguhit na sa puso natin ang ating Panginoong Yesus at mailalarawan sa ating pong mga karakter. Napakaganda niyan, no? Ibig sabihin niyan, yung pagbabasa mo ng Bible, hindi tradisyon, kundi talagang ninanamnam mo yung bawat salita sa banal na kasulatan.
No? Kasi meron din akong experience na ganyan na masabi lang nabasa ko yung Bible. Pero after nung mabasa yung chapter, parang wala naman ako naintindihan. <laughs> Dapat pala yun hinihimay-himay. So unang-unang tanong doon, ano ang karakter ng ating Panginoong Diyos sa talata na yon? Ano ang karakter ng tao na nakita natin? Ano ang uh, natutunan natin doon sa lesson? At kanino natin gusto i-apply? Paano natin mai-apply yung pong lesson na natutunan po natin? So ganyan po pagbabasa ng Bible, hindi lang binasa mo. Eh, pagkatapos yun, tapos na, nanalangin ka na. Nanalangin ka na, tapos wala ka naman naintindihan. So magiging tradisyon lang. Ang mangyayari yan, yung karakter mo sa susunod na araw, ganun pa rin. So, hindi, hindi na ilarawan yung karakter ni Jesus. Bakit? Hindi mo naunawaan yung salita ng Diyos. Eh. So kinakailangan pala yun, mga kapatid ko. Ipinangako ang banal na Espiritu sa lahat ng humihingi nito. Kapag sinasaliksik, ayan ha, ang kasulatan, ang banal na Espiritu ay nasa iyong tabi na isinasabuhay si Kristo. Ayan po, no? Ibig sabihin ng sinasaliksik, hindi lang yan yung binabasa, <laughs> mga kapatid, no? Ibig sabihin ng sinasaliksik ay kinukumpara yung bawat talata ng Biblia. Kaya nga po dito sa ating pong lesson, no? Uh, babasahin po natin mismo yung mga verses, yung mga talata. Kasi nga, yun yung paraan ng pagkukumpara ng bawat mga verses. Ganun yung pagsasaliksik ng salita ng Diyos. Itong, ito po Bible study guide natin, uh, guide natin ito paano saliksikin ang banal na kasulatan. Kaya nga dito sa ating lesson sa buong week, yung John ten twenty-seven to twenty-eight, no? Marami siyang mga kaagibat, kaakibat na mga uh, teksto. Kasi nga, ganun nga yung pagsasaliksik ng banal na kasulatan. Hindi lang basta binasa mo, kundi pagsasaliksik. Kaya I suggest kung kayo po ay may Bible, sa Bible po natin, kahit na yung Tagalog, kasi ako dami kong Bible dito, mga English din. Kayo rin, siguro marami rin. May mga footnote yan. May, may mga, may mga suggested verses yan na kapareho nung binasa mo. Maganda na basahin mo rin yung mga suggested verses na yun. So, ganyan yung pagsasaliksik, mga kapatid. Hindi lang basta binasa mo. Kasi minsan pag binasa mo, ay pastor, inantok na ako. Uh, nakakatamad, wala naman ako naintindihan doon. Eh kasi kailangan mong saliksikin, hindi lamang basahin yung banal na kasulatan. Ayan, sabi diyan mga kapatid, no? Sabi po dito, ang banal na espiritu, kapag sinasaliksik natin ang Biblia, ay sumasa atin ha, at naisasabuhay si Kristo sa ating po mga buhay. Napakahalaga nun. Ang katotohanan ay isang buhay, ay isang buhay na prinsipyong pinasisinag sa mahalagang kaliwanagan sa pangunawa o pagkatapos.
O pagkatapos ito ay panahon para magsalita mula sa mabu, ma, sa nabubuhay na Kristo, sapagkat kami ay mga kamanggagawa ng Diyos sa First Corinthians three nine. So, ang prinsipyo mga kapatid, tayo ay kamanggagawa ng ating pong Panginoong Diyos. So, nararapat lamang na yung pong karakter niya maisabuhay po natin. Hindi natin maisasabuhay ang buhay ni Jesus kung tayo ay nagbabasa lang ng Biblia at hindi nagsasaliksik. No? Kasi dati, nag-upgrade na, no? Dati kasi sinasabi natin, magbasa kayo ng Bible. O pagkatapos magbasa ng Bible, lalo ba naintindihan? Ang kailangan pala ay saliksikin ang Biblia. So, hindi lamang basta basahin. Basta basahin, kundi saliksikin. Yan. Kasi pag basta mo lang binasa, maaari kang uh, magkamali. Di ba? Pag binasa mo lang, dapat saliksikin. Pinauulit-ulit yun kapag hindi mo maunawaan. Inuulit mo yun dapat. Kung meron kang gustong tanong maganda, yun nga, magsulat ka ng tanong na gusto mong malaman dun sa chapter na yun at doon mo rin makukuha yung sagot. Sa ganung paraan, ay mapipilitan kang ulitin uli yung pagbabasa ng Biblia. Ayun. Mapipilitan kang magsaliksik. Kasi minsan tatamarin ka na pag nabasa mo na, nabasa ko na. O, hindi ganun mga kapatid, dapat ay sinasaliksik. Dahil kamanggagawa tayo ng ating Panginoong Hesus. Sabi ng ating Panginoong Hesus sa babae sa Samaria, kung nalalaman mo ang kalooban ng Diyos at kung sino ang sa iyo'y nagsasabi, bigyan mo ako ng inumin, ikaw ay hihingi sa kanya at ikaw ay bibigyan niya ng tubig na buhay, isang bukal ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. Sabi dito sa uh, John uh, four ten to fourteen. So dito po mga kapatid, kapag tayo ay manalangin, nagabayan tayo ng Banal na Espiritu, gagabayan tayo ng ating pong Panginoong Diyos. Kapag ka tayo ay nanalangin na humingi ng tubig ng buhay, ay tayo ay bibigyan ng Panginoon. At syempre kung gusto nating maligtas, ano, ang, Pang- ang biyaya ng Panginoon ay nauna na sa ating pong free choice, sa ating pagpili. At ang biyaya ng Panginoon ang umaakay sa atin para tayo ay pumili sa Panginoong Diyos. Yan, para tayo ay maligtas. Yan po mga kapatid ko, no? Yaong nagtataglay ng pagbubuhos ng Ebanghelyo ni Kristo na nagmumula sa pusong kinakasihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay magbibigay liwanag at kaaliwan at pag-asa sa mga pusong nagugutom at nauuhaw sa katwiran. So ano daw po ang bubusog sa ating nagugutom na katwiran, nagbibigay sa ating kaaliwan? Ang sabi po dito, yung pong ebanghelyo ng ating Panginoon na kinasihan ng banal na Espiritu. Ano po yung ebanghelyo ni Jesus Christ? Ano po yung mabuting balita? Yung po mabuting balita, si Kristo ay nabuhay, ah, nagkatawang tao, Nabuhay, namatay at muling nabuhay at umakyat sa langit at muling babalik. Yan po yung ebanghelyo, mga kapatid, no? Hindi kompleto kapag ka sinabi mo lang si Jesus ay namatay para sa atin. Kailangan sabihin mo rin si Jesus ay muling nabuhay para sa atin. Bakit? Ang sabi sa Corinthians, walang kabuluhan ang ating pananampalataya kung si Jesus ay patay pa rin hanggang ngayon. Di ba? Hmm, walang kabuluhan ng pananampalataya. Pero kung sinabi ng Biblia na si Jesus ay nabuhay, meron din assurance na ang bawat isa sa atin kung mamamatay ay, ay muling mabubuhay sa pamamagitan ng ating pong Panginoong Jesus. Hindi kagalakan ang nais na nais nating magawa, sa halip ay malalim at taimtim na konsiderasyon upang yaong mga nakarinig ay magsigawa ng isang matatag na gawain. Tunay na tunay, matuwid at tunay na gawain na magtatagal gaya ng walang hanggan. Hindi tayo nauuhaw sa kagalakan para sa isang kagilagilalas. Ang higit na kakaunti nito ay mas uh, maigi. So ibig sabihin, mga kapatid, no, hindi sa kagalakan, hindi sa pagiging kagilagilalas natatamo ang salita ng ating Panginoong Diyos o yung karakter ng ating Panginoong Diyos, kundi sa pagsasaliksik at sa paghingi ng paggabay ng Banal na Espiritu sa buhay po natin. Yan. Ang kalmado at maalab na pangangatwiran mula sa kasulatan ay mahalaga at mabunga. Ano daw yung kalmadong pangangatwiran? Ibig sabihin, yung kalmadong uh, pag-explain ng salita ng ating Panginoong Diyos ay nagiging mahalaga at mabunga. Narito ang lihim ng tagumpay sa pangangaral ng buhay at personal na tagapagligtas sa napakasimple at maalab na paraang ang mga tao ay magagawang manghawak sa pamamagitan ng pananampalataya sa kapangyarihan ng salita ng buhay. Yan po mga kapatid, the Paulson Collection, page one hundred one, one hundred two. So ito yung ginamit na aklat dito. Na napakaganda naman yung sinasabi na yung pong personal na buhay, yung pong uh, ating buhay mga kapatid ay kailangan na nakasentro sa salita ng ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Diyos mismo. Ang kailangan dyan ay yung willingness natin na magsaliksik ng salita ng Diyos, yung willingness natin na i-apply yung salita ng Panginoong Diyos sa ating pong buhay. Ibig sabihin, meron ka na dapat sa isip mo na, Panginoon, ito yung aking ugali, ito yung aking karakter. Gusto ko, Panginoon, mabago ito. Gusto ko, Panginoon, iba naman yung ugali ko na, na mailarawan ko naman kayo, Panginoon. So, dapat willingness. Kasi kung hindi tayo willing, mga kapatid, wala mangyayari. Si Tatay Uling ay um, Tinanggal niya na yung kanyang N G T. O, yung pong pinadadaan na lang kasi sa host yung pagkain niya. Kasi nga ayaw niya nang ibuka yung kanyang bibig. No, hindi na siya willing na kumain. Pagka maraming pagkain, maraming pambili si Tatay Uling ng pagkain, maraming pera, pero hindi na siya willing na kumain. So yun yung nakakalungkot. At uh, yun na nga, naipanalangin natin siya. Yung mga anak niya ay nagpaalam na rin sa kanya. Kasi nga, ayaw niya nang magpatuloy sa buhay dahil hirap na siya sa sakit. Hirap na siya sa kanyang karamdaman. Malakas pa ang pangatawan niya, nagbabike pa si Tatay Uling, pero ayaw niya na. Yun eh, wala ka na magagawa doon kung ayaw na, di ba? So ganun din mga kapatid, hindi sa kagalakan, hindi sa pagiging kagilagilalas, kundi willingness na isabuhay ang salita ng ating Panginoong Diyos. Willing ka ba na gabayan ng Banal na Espiritu? Yan ang katanungan ngayong umaga. Willing ka ba na isabuhay mo yung karakter ni Jesus? Kaya sabi dito, no, uh, ang payo kay Titus, ang sabi dito, oh, makita sa mabubuting gawa, magturo na may katapatan, may kagalang-galang, yung pananalita ay uh, hindi mapipintasan. Oh, ibig sabihin, isinasa buhay yung sinasabi ng banal na kasulatan. Nagiging maayos ang ating pong larawan sa mga tao. Bagamat tayo, mga kapatid, makasalanan at kilala ng iba na ganito tayo, na ganyan tayo, eh hindi na natin mababago yun. Ang mahalaga dito, ano, sa sarili natin at alam ng Panginoon na mayroong pagbabago sa ating buhay. Bagamat tayo ay makasalanan, di ba? Bagamat yung kapitbahay natin, yung nakakakilala sa atin, iba yung pagkakilala sa atin, wala ka na magagawa doon, hindi mo na control yun, hindi mo na kailangan na uh, problemahin yun kasi nga, yun yung pagkakilala sa iyo, hindi mo na control yun eh. Ang kailangan mo na lang gawin, makita ng ating Panginoon ang uh, uh, makita ng ating Panginoon na may pagbabago tayo at makita rin natin sa ating sarili na nagbago tayo mga kapatid ayon sa kanyang kalooban. Kaya po ngayon po umaga na ito, tayo po ay dadalangin uh, sa lahat po ng inyong pong prayer request ay sama natin sa panalangin sa umaga na ito. At number one na idalangin natin, maisabuhay at maging karakter natin yung binabasa natin at sinasaliksik sa salita ng ating pong Panginoong Diyos. Pangunahan tayo ni Brother Melvin dyan na sa panalangin pagkatapos po ng isang awitin, papuri sa ating pong Panginoong Diyos. Pakinggan na po natin ito mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa isang napakagandang liwanag na um, mensahe sa umaga na ito na nagpapakita ng aming pangit na karakter. Bagaman kami araw-araw na nananalangin, araw-araw na nagbabasa ng Bible, araw-araw na nagdi-devotional, Ngunit may mga pagkakataon na ito pala ay ginagawa na lang namin parang formalities sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, requirements. Ama, ito po ay napakamali, maling gawain. Nais namin na humingi ng tawad po sa inyo, na kami ay samahan ng patuloy ng Holy Spirit na makita namin aming mga sarili sa aming mga maling ginagawa. Upang sa ganun, kami ay maitama namin ito, maipakita namin sa iba ang aming pag-ibig sa inyo, kung saan maipapakita namin ito sa pamamagitan ng pag-ibig namin sa kapwa, pagiging mapagpakumbaba, matulungin sa kapwa, hindi madamot. Ganun pa man ay ang aming pananalangin at pagbabasa ng Bible ay na-apply namin sa aming buhay. Ama, willing kami na gabayan ng Holy Spirit. Nawa ay patuloy kaming maging connected po sa inyo upang kami hindi matangay ng husto ng kaaway. Alam namin na maraming pagsubok na dumarating sa buhay namin araw-araw. Ngunit ito, ito magiging hadlang kung kami patuloy nakakonect po sa inyo. Kaya maraming salamat po sa bawat umaga na paalala sa amin. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang may mga, mga, kap, mga kapa, karamdaman, mga kapatiran sa mga aming mga kasama, kaibigan, kakilala na may sakit. Patuloy namin silang sinasama sa panalangin. Si Tatay Uling, uh, gayon din ng parents ni Pastor sa Cainta at parents ni Ma'am Karin, gayon din ang mga uh, si Sister Erica sa kanyang pagdadala ng tao. Gayon din si Pastor uh, na naghihintay ng kanilang baby, si Brother Kevin, si Brother James at iba pa. Patuloy nawa kaming umaasa sa inyo na ipagkaloob ito sa kanila sa tamang panahon na inyong pinaplano para sa kanila. Gayon din aming sinasama sa panalangin ang apo ni Nanay Fina na nasa ospital. Patuloy na makamtan nawa niya ang kagalingan na nagmumula po sa inyo. Ang inang at itang ni Brother Kevin na may pneumonia, kasama na rin si Nessie Fernandez na nagpapakimo. Tatay ng friend ni Brother Kevin na gayon nagpapakimo rin. At pamangkin ni Nanay Pina na naaksidente, si Brother Denmark na nasa ospital pa rin. Si Ating Sibilia Irelia Borbon patuloy pa rin nagpapagamot, nagpapagaling. Si Jennifer Eusebio Pascua patuloy pa rin nagpapakimo. Si Corazon Mina na nagtadialysis. Si Imelda Eugenio Garcia na nasa ospital pa rin nakikipaglaban sa kanyang sakit. Sister Amy Kilantang na may problema pa rin sa kanyang kidney. Si Jennifer De La Cruz na may sakit pa rin. Si Ate Esper Lopez, Brother Benjamin, Brother Monte Gamboa, Lita, si, si Marilita at si Dayan. Si Ate Grace Amano na patuloy pa rin na, na nangangamba sa kanyang kalusugan dahil sa kanyang problema sa kidney. Hipuin po sila na inyong mapagpagaling na kamay. Mga kapatiran na ito, nasa malubha ang kanilang kalagayan, na sila ay nangangamba. Naway kayo po ang kumatok palagi sa kanilang puso at isipan.
Na mawala ang kanilang pangamba, bagkus magtiwala lamang po sa inyo na nasa iyong tunay na kagalingan di lamang dito sa lupa, maging sa espiritual na kagalingan upang makasama niyo kami dyan sa langit na bayan. Wala nang sakit, wala nang paghihirap, wala nang pagdurusa, wala nang luha, wala nang pighati. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng mga kapatid na, na sumusunod na kailangan ng kanilang patuloy na pang-araw-araw pamumuhay. Bigyan sila ng kalakasan. Sina Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Tatay Petong, Kuya Mike Pablo, si Pichi na patuloy pa rin nagpapagamot, papagaling. Ang ilang member ni Sister Rose Chris Encarnado, Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco, Precious Cabasog. Kasama na rin si Princess Jorquina, si Aris C, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina De Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po na ito, Ama, patuloy namin nilalapit sa inyo na alam namin na kayo ang dakilang manggagamot at ang aming panalangin ang pinakamabisang gamot sa ano pa mang pagkakataon. Kaya kami ay umaasa na patuloy na inyo'y pagkakaloob sa amin ang aming mga pangangailangan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.